Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Ang yaman ng mga bansa sa Middle East ang palaging rason kung bakit napakarami ng gustong mangialam. Ang Israel naman ay naging progresibong bansa sa gitnang silangan dahil sa kanilang mga diamante, mga gamot at ang kanilang napakamodernong teknolohiya. Ang Israel ay maunlad na bansa kung pag-uusapan ng edukasyon, ekonomiya, development at pati na ang seguridad. Hindi rin pahuhuli ang Israel pagdating sa kanilang mga kasundaluhan, lalong-lalo na ang kanilang elite forces. Ang Israel Defense Forces or IDF ang siyang may hawak ng kanilang seguridad ng bansa, pero nasa ilalim pa rin ito ng gobyerno ng Israel. Ang tanging funksyon ng IDF ay siguraduhin protektado ang kalayaan ng bansa at supilin ang lahat ng mga kalaban ng Estado. Lahat ng mga sundalo ng Israel ay nanumpang magsilbi para sa bansa at sa mga mamamayan nito, kahit na ang kapalit ay ang sarili nilang buhay. Nanumpa rin silang susunod sa lahat ng alituntunin ng batas na may dignidad at pagrespeto sa paniniwala ng Israel bilang Jewish at democratic state. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit kayang ipantapat sa Navy SEALs ng Amerika ang kanilang elite force. Sa katunayan, mayroon silang elite forces na halos lahat ng areas na may potensyal na panganib. Pero ang tinitingnan na kakaiba talaga ang mga abilidad ay ang Shayetet 13. Ito ang kanilang Marine Commando Unit na kayang magmaniobra sa dagat, lupa at himpapawid maging sa kahit na anumang klaseng sitwasyon. Unang naitatag ang Shayetet 13 noong 1949 sa pamumuno ni Yohav Ben Nun. Kinuha niya pa ang mga sundalo mula sa Naval Branch ng Palmach, ang lugar kung saan talaga nagmula ang kanilang mga mandirigma. Pinili ang pinakamagagaling sa hanay at binuo ang sekretong samahan na tinawag na Shayetet 13. Halos 300 katao ang bumuo sa unang recruit ng Shayetet 13 at hinati sila sa tatlong grupo. Ang una ay ang Hapush Team. Sila ang grupo na naka-assign sa reconnaissance o pag-surveillance sa lugar na kanilang susugurin. Sila rin ang nakatalaga sa direct action missions, counter-terrorism at pati na sa hostage rescues. Ang pangalawang unit ay sa underwater. Ito ang mga divers na nakatalaga sa mga reconnaissance missions na may kinalaman sa underwater attacks at sabotage, hydrographic at beachhead security. Ang huling grupo ay para sa itaas ng tubig. Katulad sila ng mga special boat teams na eksperto sa mga surface attacks, pati na sa pag-transport sa mga sundalo papunta sa mga target areas. Bago sila mapasali sa madugong pagsasanay, pipiliin muna kung sino sa mga aplikante ang pwedeng mapasali.
May mga pagkakataon din na merong mga sundalo na inoobserbahan na talaga para sa mga posisyon sa Shayetet 13. Dalawang beses silang nagre-recruit sa isang taon at ang hinahanap nila ay mga lalaki lamang. Pinakaimportante sa selection process ng Shayetet 13, ang medical condition ng mga recruits. Kung makita ang malinis at wala silang iniindang kahit na anong sakit, ay ilalagay sila sa ekstensibong exercise routines sa loob ng 4 na araw. May magbabantay na mga doktor at mga psychologist sa lahat ng oras para masigurong walang malalagay sa panganib. Dito pa lang ay hindi na madaling ipasa. Burnout at physical injury minu-minuto ang kakaharapin nila sa 4 na oras dahil dito sinusuri ang kanilang psychological duress at pati na ang abilidad nilang kumilos at mag-isip sa oras na puno ng stress at takot. Kung makakapasa ka dito, ay tsaka palang mag-uumpisa ang training nila bilang potensyal na miyembro ng Shayetet 13. Marami ang nakakakita ng mga pagsasanay ng US Marines at Navy SEALs. Sa videos pa lang ay mapapagod ka na sa ginagawa nila. Ang Shayetet 13 training ay hindi nalalayo dito. Maaaring mas matindi pa ito. Tumatagal ang pagsasanay ng 20 buwan na hinati sa iba't ibang level. Ang una ay ang 6 na buwang basic at advanced infantry training. Matuto silang humawak ng mga armas at iba pang kakailanganing kaalaman. Pagkatapos ay susunod ang preparation phase na nagtatagal ng 3 buwan. Mas malalaking armas na ang matututunan nila dito at mas advanced na kagamitang pandigma ang mahahawakan. Matututo rin sila sa mga elements ng warfare, demolitions, at kung paano makapagtakbo ng mga sasakyang pandagat pati na rin sa parachute gliding. Kung kakayanin pa ng recruit ay dadaan naman siya ng 4 na linggo para sa combat diving. Dito sila magiging eksperto kung paano makatagal sa sobrang lamig, dilim, at lalo na kung paano kakaharapin ang mga high-risk underwater situations. Ang susunod na parte ay ang dedicated phase. Ito na marahil ang pinakamahirap sa lahat ng mga pagsasanay at ang pinakamatagal. Umaabot ito ng halos isang taon at dito pangkaraniwan nagsisipagtigil ang mga recruits. Dito ang mga advanced diving techniques tinuturo kasama na ang underwater demolition, mga teknik ng pagsalakay mula sa karagatan, papuntang lupa, mula sa mga barko, submarines, o habang nagpaparasyoot pababa sa karagatan. Kung ang abilidad mo naman ay umangat sa pagiging sniper, ay may 6 na linggo rin na sniper training kang pagdadaanan. 3 rito ay para sa long range na sa IDF Sniper School mismo gagawin at 3 linggo ulit para sa short range shooting. Para naman ito sa mga hostage situation na gagawin mismo sa eskwelahan Ng IDF. Lahat naman ng mga recruits ay dadaan sa Counter-Terrorism Operations Training para matuto ng mabilis na pamamaraan kung paano makasampa sa mga sasakyang pandagat, mga oil rigs, at mga buildings na malapit sa dalampasigan. Ang mga umaabot sa pang-apat na level ang siyang pinagdidesisyonan kung saang unit sila nababagay. Malaking parte sa pagpili ang resulta sa training at ang kanilang mga pinapakitang interes. Isang bagay pa na natututunan ng mga recruits ay ang mga iba't ibang mga martial arts. Ang hand-to-hand combat ay automatic na kasali sa kanilang training at ang specialty nila ay ang disiplinang Krav Maga na siyang national martial arts ng Israel. Ang huling parte ng training nila ay ang role-playing, kung saan 2 linggo silang isasalang sa iba't ibang senaryos. Mayroong mga kidnapping o hostage taking na hindi drama lang ang sitwasyon. Ang lugar na pagdadausan nito pati na ang mga kasama sa mga senaryos ay talaga namang makatotohanan, tatakutin, bubugbugin, babarilin at ilalagay sa nakakahiyang mga sitwasyon ang mga recruits para malaman kung handa na ba sila sa kanilang magiging responsibilidad. Kung mapagtagumpayan ng mga recruits ito, ay tsaka sila matatanggap bilang Shayetet 13. Pero hindi matatapos ang kanilang pagsasanay. Mag-uumpisa na naman sila ng panibagong training na minsan ay kasabay pa ang ilang elite special forces ng ibang bansa. Matagal nang ginagamit ng IDF ang mga pamamaraan ng pagsasanay dahil ilang beses na nilang napatunayan na epektibo ang nagagawa nito. Marami ng mga pagkakataon na ang Shayetet 13 ang pinapadala sa mga mahihirap na sitwasyon at lumalabas na matagumpay. Kahit noong 1970, ang Shayetet 13 Commandos ay kaisa sa pagsalba ng mga Syrian Jews na bibitayin sa kanilang bansa. Tinawag nila itong Operation Blanket at ang National Intelligence Agency ng Israel na Mossad ang nanguna dito. Naging matagumpay ang pagpapatawid nila sa ilang mga Jews na balak na sanang tudasin. Ang Operation Wrath of God naman ay nangyari noong 1973. Niraid naman ng Shayetet 13 Commandos ang Beirut kung saan dinali nila ang ilang miyembro ng grupong Black September. Ito ang dumali sa mga Israeli athletes sa Munich noong 1972 sa ginanap na Summer Olympics. Sa kalagitnaan ng dekada 80 naman ay naging parte rin ang Shayetet 13 sa Operation Moses, kung saan ang mga Jews mula Ethiopia ay tinulungan nilang makaiskapo at makatawid sa Israel. Malaki rin ang nagawa ng mga Shayetet 13 Commandos laban sa grupong Fatah. May kinalaman sila sa pagbira kay Khalil al-Wazir noong April 16, 1988. Kasali din sila sa pagpapabagsak sa Hamas.
Maraming militanteng grupo ang nadali at daan-daan ang nakulong. Isang Shayetet 13 sniper din ang dumali sa isang leader ng grupong Fatah na si Thabet Thabet. Ang sniper din ng Shayetet 13 ang may kagagawan sa pagkatodas ni Syrian General Mohammed Suleiman, at ang pinakabago nilang nagawa ay ang pagsali sa Persian Gulf Crisis noong 2019 hanggang 2021. Maraming Iranian cargo ships na naglalaman ng mga langis at mga armas papuntang Syria ang kanilang sinira. Epektibo at mabilis. Ito ang sinisiguro ng Shayetet 13 dahil importante ang bilis sa pagkumpleto ng mga operasyon, lalo na kung may buhay na nakasalalay dito. Marami din naman silang pinagdaan ng mga assignments na pumalpak, lalo pa noong nag-uumpisa pa lamang ang grupo. Mas mabuti na rin na hindi sila tumitigil sa kanilang pagsasanay dahil araw-araw ay may mga bagong kaalaman ng mga kalaban na naglalagay sa buhay ng nakararami sa peligro. Mabuti para sa Israel at sa mga mamamayan nila na mayroon silang Shayetet 13 na handang magsakripisyo ng kanilang buhay para lamang mamuhay ng matahimik at malayo sa takot na dala ng mga kalaban nilang may paniniwalang radikal. Ikaw, payag ka bang dapat magkaroon ng Pilipinas ng mala Shayetet 13? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.